Kapatid na Cesar, ano naman ang pinag-ugatan nito? Yung tinatanong ni Brad Larry kanina, ano naman ang pinag-ugatan o motibo, dahilan, nung sugong itong nagpapakilalang nasa diliman, ano ang motibo nito at bakit ikinlaim niya na yung unang iglesia noong unang siglo, di na pwedeng aniban?
O, eh di para magkaroon ng karapatan yung iglesia ang kanyang itinatag.
Yan.
Di ba?
Basahin natin. O, basahin po natin, kapatid na Larry.
Okay, basahin natin.
Ito.
Sige, akin ako. Excited ako talaga dyan.
<laughs> Basa, makibasa nga po, kapatid na Larry.
Ah, saan po?
Parang
Rehistro po nila yan eh, hindi
Ay,
malinaw ang mata mo ngayon ah.
atin yan eh.
<laughs> hindi.
Hindi atin yan. Iyan po ay dokumento nila. Sa kanila po ito, rehistro po nila ito. Basahin nga po natin, kapatid na Larry.
Ito, ito po ang nakasulat dito. Know all men by this presence, that in Sitio Punta Santa Ana, jurisdiction of the City of Manila, Philippine Islands, the members of the society denominated as in its meeting held unanimously resolved the following: that the said society be formally called, and the same shall have as its object the formation of a corporation under the laws of the Philippine Islands. That the founders of this association are kanilang sugo, una. Pangalawa, ay ito pala, yung kanilang sugo, residing in Taguig, Rizal, Philippine Island. Dami ito, founder, dami.
Cesar, o yan.
O, yun.
Opo. Brad Arnel, makikita natin na may sa, hindi naman tayo nagbibintang, Brad Arnel, di ba? Yung ating binasa, binasa ni Brad Larry, sarili nilang dokumento yan, di ba?
Hmm.
Na yan ay kanilang inirehistro sa Securities and Exchange Commission. Ibig sabihin na ang founder ng relihiyong pinanggalingan natin, yung sugo mismo nilang kinilala at yung kanyang mga kasamahang nagtayo, na kahit kailan hindi si Kristo, hindi ang Diyos ang nagtayo ng relihiyon to, kundi ito'y sarili niyang tatag, hindi natin alam anong dahil niya. Siguro para sa akin, para sa pansarili niyang kapakinabangan, di ba?
Yung pala yung kapatid na Nedy, yung sinasabi nga ni Brad Cesar, yung pala ang pagtitwist dun eh.
Oo. Mm-hmm. Oo.
Para ma-justify yung pagtatayo niya ng iglesia.
Oo.
Biruin niyo pati ang ating Panginoon Kristo, yung tinayong iglesia, sabihin ba namang hindi pwedeng aniban?
Oo.
Itinayo ng ating Panginoon yon para aniban.
Oo.
Tapos sa kanila naman, hindi na pwedeng aniban, kapatid na Cesar.
Oo.
Hmm, dahil wala na raw.
<laughs> Wala na raw. At ang sama, nalipol ng lahat, walang natirang alagad si Kristo.
Mm.
Eh, pero sa Biblia, mga kasama, alam niyo bang bawal yung pagtatayong kagaya ng ginawa nila?
Kaya, Oo naman.
Basahin po natin yung sinasabi po sa Aklat ng Awit one twenty-seven at one. Ito po ang ating mababasa. Kapatid na Nedy, makibasa nga po.
Sige po. Ganito po ang ating mababasa. Malibang itayo ng Panginoon ang bahay, walang kabuluhang nagsisigawa ang nagtatayo. Malibang ingatan ng Panginoon ang bayan, walang kabuluhang gumigising ang bantay.
Ayun. Sa Biblia po pala, ang may karapatan lang magtayo ng bahay o ng iglesia, tres quince ng unang Timoteo, yung bahay na tinutukoy dyan ay ang iglesia ng Diyos, walang iba kundi ang Panginoon.
Malibang itayo ng Panginoon ang bahay, walang kabuluhang nagsisigawa ang nagtatayo. Malibang ingatan ng Panginoon ang bayan, walang kabuluhang gumigising ang bantay. Bawal po pala yung ginawa niya, kapatid na Cesar, na pagtatayo ng iglesia.
Oo, luma- lumalabas yun. Wala, wala talagang kabuluhan.
Oh, kolorum.
Walang silbi.
Yung iglesia.
Yung pagtatatag niya. Dahil ang may karapatan lang na magtatag ang Diyos eh. Ang Panginoon eh.
Mm.
Di ba?
Opo. Kaya mangyayari, yung iglesia itinatag niya sugong yan na nag-aangkin siya sugo, eh kolorum to, Brad Arnel. Ay bakit?
Mm.
Ba't ko sasabihin kolorum? Eh wala kang, wala kang ano eh, wala kang karapatang magtatag eh. Hindi sa'yo yun, hindi sa Diyos yun.
Mm.
Sarili mo yan, hindi legal yan. Wala sa Biblia yan, anti-Biblia yan, di ba?
Ayan, kapatid na ano?
Kaya, kaya nga Sis, ay, Sis Nedy, Brad Arnel, salamat sa Diyos kasi meron tayong Brad Elliot, Brad Daniel,
Opo. Opo.
Opo.
na nagpaunawa sa atin to.
Mm.
Kasi nung nandun tayo eh, hindi naman talaga natin alam at hindi naman natin ano yan eh, ah, iniintindi. Kasi nga hindi tayo nagbabasa ng Biblia eh.
Mm.
Kaya pagka may mga binasa silang sitas, okay na yun.
Mm.
Parang ready-made na yun eh. Tama, ano lang, sige, kain tayo ng kain.
Opo.
Mm.
Mm.
Pero sa awa tulong ng Diyos talaga, naunawaan natin talaga ngayon na ganyan pala, naka, nakakatakot talaga yung iglesia ang pinanggalingan natin kasi tatag ng tao yan.
Mm. Correct. Mm.
Mm.
Kitang-kita mo, Sis Lydia, na binabalahura nila ang Biblia.
Oo naman, Sis Joy. Mm-hmm.
Mm.
Grabe.
At hindi mo hindi at higit pa riyan. Alam niyo bang doon sa itay, sa itinayo niyang iglesia, siya mismo hindi nagpabautismo. Kaya lang sa susunod natin tatalakayin yan.
Mm-hmm. Ayan, sige.
Yan ang aabangan ng ating mga taga-subaybay.
Oo naman, sige.
Oo.
Ang, ang pinaka, ano kasi natin ito, ang pinakapunto natin dyan, di ba, Brad Arnel?
Opo.
Ang sinabi nila noon, yung iglesia natalikod, wala na. Hindi na pwedeng aniban.
Opo. Opo.
Pagkatapos ng uh, almost twenty-five years, sinabi uli na yung kanilang uh, itinatag ay mga lokal na umanib doon sa iglesia.
Mhm.
So napakalaking kalokohan talaga yun na unang sinabi mo, hindi na pwedeng aniban dahil wala na. Tapos ngayon, sasabihin mo na yung iglesia mo ay umanib doon sa iglesyang itinayo ni Kristo na ang sabi mo ay wala na.
Mhm.
So umanib ka doon sa iglesyang wala na, non-existent. Yung iglesyang sinali, sinani, sinaniban mo.
Naka, naka,
Ano kaya sumanib talaga doon, bro?
Mhm. Yung kanyang pag yung kanyang pagsisidhi, yung kanyang pagnanasa na maisingit naman yung kanyang iglesia, iyon ang
<laughs> Nagtatanong lang naman ako.
Correct.
intensyon nun.
Opo.
Nakasulat yun sa Biblia, basahin po natin. Diyos ng Aklat ng Roma, itong sinasabi, sapagkat sila'y pinatototohanan ko na may mga pagmamalasakit sa Diyos, datapwat hindi ayon sa pagkakilala, sapagkat sa hindi nila pagkaalam ng katwiran ng Diyos at sa pagsusumakit na maitayo ang sariling kanila, ay hindi sila napasakop sa katwiran ng Diyos.
Yun.
Hindi pala napasakop sa katwiran ng Diyos kaya nagtatag ng sariling kanya.
Mm-hmm.
Nagsarili.
Ang umiral dito, yung sarili niyang katwiran, kapatid na Manny.
Hmm. At saka ang napansin ko diyan, nung una, i-dineclare niya na talagang wala na, walang natira.
Wala na.
Wala na.
Mm-hmm.
Kasi meron siyang gustong, meron siyang
Mm.
Ipasok.
plano. Nakalimutan nila na nagdeklara sila ng ganon. Tapos nag-declare na naman sila, yung sinasabi ni Brad Cesar, na nabasa natin, na ang itinatag ni nung kanilang sugo ay mga lokal.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Na umanib.
Na umanib dun sa iglesyang wala na.
Kaya sa lahat po ng aming mga kababayan, nakita niyo po yung ilang mga dahilan kung bakit po kami umalis sa dati po naming iglesia at lumipat at nagpaakay kay kapatid na Soriano. Ang iglesia pong itinayo ng ating ng Diyos sa pamamagitan ng ating Panginoong Kristo ay hindi malilipol. Nakasulat po yan sa Biblia at hindi yan matatalikod. Hindi pananaigan ng Hades o ng kamatayan. Ang tunay na iglesia ay hindi matatalikod kailanman. Ginarantyahan po yan ng ating Panginoong Jesucristo, hindi pananaigan ng kapangyarihan ng kamatayan o ng Hades. At kailanman ay hindi sila malilipol. Ang mga bagay na ito'y natutunan namin sa pag-akay ni kapatid na Daniel at ni kapatid na Soriano. Kaya kapatid na Joy,
Kaya't sa awa at tulong ng Diyos, tayo sama-samang mananatiling matitibay na mga
X-Man!
Kaya lumipat ka kung gusto mo silang layasan. Di ka namin sasawayin, alam na alam mo naman, kami lumayas din. Alam na alam mo naman, kami lumayas din.
The X-Man!
Kami mga ex-man.